Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Ngayon ay kapistahan ng Birheng Maria bilang ina ng buong simbahan. Kung ating maalaala sa Ebanghelyo ni San Juan, noong si Magdalena, ang inang si Maria, at minamahal na alagad ay naroon sa paanan ng krus. At sa huling mga salita ni Kristong ating manunubos, siya ay may panukala, may malambing na mga utos. Nang makita niya ang alagad at ang Birheng Maria, kanyang sinabi ang mga kataga, "Babae, narito ang iyong anak," at sa alagad ay binanggit, "Narito ang iyong ina." Kaya nga ang mahal na alagad mula sa oras na iyon ay isinama sa kanyang tahanan ang Birheng Matimtiman. Iyon ang simula ng pagkakatiwala na sa lahat ng kay Jesus ay sumusunod at sumasampalataya ay mayroong isang banal na ina na nakahandang mag-aruga. Kung ganun pala, ikaw at ako, anak ng Diyos at mga kapatid ni Kristo, ay may inang nagmamasid, nagbabantay, at palagiang sa atin ay pumapatnubay. Kaugnay nito, maganda ring pagnilayan, lalo pa nga ang ating salmong tugunan. Tungkol din ito sa isang babae mula sa lumang tipan, dilag na kay tapang at puno ng kabanalan. At sa kasulatan, Judith ang kanyang pangalan. Ang kasaysayan ni Judith ay tungkol sa panahon na siya ay nabuhay sa kalagayang kay Pait. Ang mga taga-Jerusalem inaapi, nilalait. Nang makapangyarihang mananakop, bayan nila ay kinukubkob. Bayan ng Diyos ay nanganganib ang buhay sa kamay ng malulupit nilang mga kaaway. Sa kanyang pananalangin, ang may kapal ay binigyan siya ng tapang na harapin ang kaaway gamit ang kanyang kagandahan. Kaya siya ay tumungo sa tolda ng kaaway na namumuno. Sa taglay niyang kariktan, ang pinuno ay nabihag ng kanyang anyo. Sila ay kumain ng isang piging, at nang sa kasamaan at halay ang kaaway ay nalasing, si Judith ay kumilos habang ang buktot ay nahihimbing. Pinutol ang ulo ng manguusig, bumalik sa kanyang bayang dala ay tagumpay na nagniningning. Kaya naman ang hari ay nagpanayam, pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan.
Ang mga salitang ito ay binigyang diin ng ating salmong tugunan. Ngunit sa bagong tipan, ito ay ipinatungkol ni Maria sa ibinigay ng Panginoon na para sa kanyang kadakilaan. Isang babaeng dumurog sa ulo ng kaaway ay isang propesiya na sa aklat pa ng Henesis ay nasabi na. Ang Diyos ay naghayag na ang kamandag ng sinaunang ahas ay mabubuwag, sapagkat tulad ni Judith, may isang babae ang sa kanya'y lalaban at hindi maduduwag. Ang babae at anak nito ang dudurog sa ulo ng dragong masama, Satanas ang tawag dito. Kaya kung ating babalikan sa mga ebanghelyo, si Maria ang babaeng mga unang propesiya ay itinuturo. Nadurog ang kapangyarihan ng prinsipe ng daigdig. Noong si Jesus at Maria ay nanatili sa piling ng krus na sa mga tao'y punong-puno ng pag-ibig. Pagmamahal na pinagsama na bugtong na anak at walang salang ina. Tayong lahat ay pinalaya sa kaaway na sa atin ay umalila. Kaya naman kay tamis isipin na tayo ay may inang sa atin ay nagbibigay pansin. Sa bawat hakbang sa buhay, tayo'y kanyang inaakay. Tulad ng mga paslit, tayo ay hinahawakan sa ating mga kamay. Itinuturo ang landas patungo sa mahal niyang anak. Siya na kumanlong kay Jesus, ngayoy kanyang mga bisig ay niyayakap din tayo ng lubos. Mahal naming ina, sa pag-ibig mo, ang aming buhay ay ipinagkakatiwala. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.